Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway uh, nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong uh, pamilya. Sa umagang ito ay uh, patuloy tayo sa pag-aaral sa aklat ng Hebreo at tayo ay nasa Kabanata uh, sampu na. At uh, tayo ay mapapaalalahanan patungkol sa muli kung papaano tayo mamumuhay a new and living way bilang mga binago na ng ating uh, Panginoon. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at uh, pag-asa na inyo pong ipinagkaloob uh, sa amin. Sa umagang ito ay dudulog kaming muli sa inyong uh, banal na salita sa marami pong kapamaraanan. Humingi po kami ng kaalaman at pagpapalang spiritual. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
In a world full of noise, there is news that rings true, promising hope and renewal for Filipino people. The gospel broadcasts of F E B C Philippines reach communities in twenty-seven languages across fifteen regions through thirteen radio stations and online. Two shortwave transmitting sites in Iba and Bocaue bear the gospel to listeners in China and Southeast Asia in over forty languages.
In everyday theology and Christian living commentary, in public service and first response programs, in curated music and radio drama, gospel perspectives reach hearts and change lives. Your support powers our broadcasts.
Lord, ito pala yung purpose mo sa buhay ko, na makilala ka. Tuwing nakikinig po ako sa D X F A, ang D X F A, parang nangungusap po sa akin yung Panginoon. Huwag kang mawala ng pag-asa, trust me lang lagi.
Isa po akong O F W. Sa ibang bansa po, mahirap po talaga yung buhay na mag-isa lang ako. Parang may kulang. So ito pong istasyon na ito ay nakakatulong po talaga para yung mga tao na kailangan pa talagang ma-reach out po, lalo po sa mga taong hindi pa nakakikilala sa atin, Panginoon.
Our work takes us beyond the studio into the midst of our radio communities, there to strengthen them with bonds of love, truth, and shared growth. Your support builds these bridges.
Ako po si Dato Manong Abag Maulana na isang radio community talent ng Barangay Bito, Datu Odin Sinsuat at Maguindanao del Norte. Nakakatulong din sa akin ang Radyo Gandingan dahil marami akong natutunan katulad ng mga seminar, interview at mga iba pang training at natuto din akong gumagawa ng script at community news. At meron din silang naitulong sa aming community tulad ng mga makinarya at iba pang pangangailangan ng aming community, lalo na kung may darating na kalamidad ay nandyan sila upang tulungan ang mga taong nangangailangan ng tulong hindi lang sa aming lugar pati na rin sa ibang lugar.
In times of calamity, we step in to provide vital communication services and even more vital lifelines of counsel and gospel hope. Your support gives aid.
Kami po talaga ay uh, sanay na nakikinig sa radyo. Ano po, uh, sinusundan namin yung balita. Sabi ko, i-open kaya natin kung mayroon ng station. Naghanap kami ng station, wala talaga. Lumabas yung sa inyo na ninety-eight point five F E B C. Narinig ko nga doon, eh, First Response Care The Way Radio. Sabi ko parang ang gaan sa ano ko yan. Hanggang narinig ko nga, may mga Christian song, tuwang-tuwa ako. Sabi ko, lakasan mo. <laughs> Sabi ko sa aking may bahay. So, yun, narinig na nga po namin. Tapos, quote kayo ng Word of God. Talagang very comforting. Kailangan namin yun sa panahon ngayon.
Filipinos need Christ's gospel everywhere, every day.
Whom will you help us reach?
Far East Broadcasting Company Philippines, communicating Christ in our world.
Until all have heard.
Until all have heard.
Until all have heard.
Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa Aklat ng Hebreo, Kabanata sampu na tayo. At ang pag-aaralan natin ay ang mga talata labing siyam hanggang talata dalawampu at lima. At ang ating tema ngayon, gaya ng nabanggit ko kanina, is a new and living way. Pagtutuunan natin ng pansin ang talata dalawampu't dalawa at ganito ang ating mababasa. Sabi rito sa Hebrews chapter ten verse twenty-two, lumapit tayo sa Kanya na may tapat na puso at matatag na pananampalataya dahil nilinis na ng dugo ni Jesus ang mga puso natin mula sa maruming pag-iisip. Sa wikang Ingles, babasahin ko lamang po ang uh, the same verse, no, verse twenty-two sa New American Standard Bible. Sabi rito, let us draw near with a sincere heart in full assurance of faith. Ano ba, kaibigan? Ano ba ang uh, pakahulugan nitong uh, panghihikayat na tayo ay lumapit sa ating uh, Panginoon? Sabi nga, no, nang may tapat na puso at matatag na pananampalataya. Alam mo, kaibigan, ang isa sa mga kahulugan nitong talata na ating tutunghayan bago natin kunin yung mga aral, ito ay patungkol sa pananangan, no? Pagpapasakop sa kapamaraanan ng Diyos. Napag-aralan natin nung mga nakaraang araw ang uh, patungkol sa ating maituturing na pagbabago, no? Tayo nga ay nagkaroon ng transformation, nagkaroon tayo ng renewed mind, nagkaroon tayo ng uh, ika nga bagong uh, pag-iisip. Sa mata ng Diyos bilang mga mananampalataya, tayo ay a new creation. The old has gone, the new uh, has come. Yun ang sinasabi natin. Yun ang madalas paalala sa atin bilang mga mananampalataya. Bakit ba ganon? Sapagkat alam mo kasi, kaibigan, may mga pagkakataon na tayo ay uh, maaaring nanlulumo dala ng ating mga pagsubok na ipinahintulot ng ating Panginoon. At uh, maaari, ano, nakakalimutan nating isapamuhay yung mga maituturing natin na mga disciplines of the faith. Hindi ba yung prayer, di ba yung pagbabasa ng salita ng Diyos. At dito, ang sinasabi lamang dito sa atin, tayo ay binago na sa larangan ng pag-iisip, maging sa larangan ng ating pamumuhay, dapat bago rin. At uh, dito, ano mo, ang ibig sabihin ng drawing near, kasi this is an encouragement, oh, let us, di ba? Draw near to God. Ito ay panghihikayat sa atin. At maaari siguro uh, ito ay utos.
At uh, sinasabi natin dito, yung drawing near to God must be with the right attitude. Dito nga sa talata, you know, sincere heart, ito yung sinasabi sa sa New American Standard, ano, let us draw near with a sincere heart. Dito naman, alam mo ang uh, tapat na puso, ika nga, no? Uh, sa Tagalog, ito ay uh, may kinalaman talaga sa ating uh, tamang asal eh. At alam mo, kahit na sa larangan ng pananalangin, ganito yun eh, paglalapit ka sa Panginoon, di ba? Paano ba tayo lumalapit sa Panginoon? Definitely, sa larangan ng pananalangin. At uh, kung may balakid o may kasalanan tayo, alam mo kaibigan, hindi tayo makararanas ng pagpapala. Kinakailangan malinis ang ating puso pagharap sa Panginoon. Tama ang ating uh, asal. Nang sa ganun ay makaranas tayo ng pagpapala. Drawing near means uh, we must be uh, with the right attitude, no? With humility. Ayan. Uh, yun yung sinasabi natin dito. Alam mo nga, no, na, napag-aralan natin na matagal na rin, ano, yung uh, the Pharisee and the Publican, ano. Sabi nga, no, two men went to the temple, went up to the temple to pray. Yung uh, publican, no, kaya lang uh, inano yung kanyang dibdib at uh, nagkaroon siya ng uh, humility. But the other person, the Pharisee, uh, he did not actually pray, no? Siya ay nagreklamo, no? Hinambing niya yung kanyang uh, sarili doon sa tax collector. At kuminsan ganyan rin tayo, eh, no? Uh, yes, no, maaaring ang prayer natin eh nasa larangan din naman ng pagmamalaki. Alam mo, para matugon ng Diyos ang ating mga pananalangin, sabi nga rito, no, tapat na puso at matatag na pananampalataya, yung pananangan. Ano man ang uh, gawin natin, uh, ano man ang idulog natin sa ating Panginoon, no? Hayaan natin ang Panginoon kung paano natutugunin yon at kailan. No, hindi tayo masyadong entitled na kinakailangan tumugon ng ating uh, Panginoon. Dito, ang sinasabi lamang dito, we must have a right attitude with humility. At uh, ito ay pananangan din, ano, dependence. At uh, ika nga, no, bago natin na uh, uh, bago tayo humarap sa ating Panginoon, sinasabi lamang dito na maayos ang ating puso. Walang balakid, no? So that lahat ng ginagawa natin, it must conform sa ninanais ng Panginoon bilang kanyang mga anak. Hindi tayo makararanas ng pagpapala kung may balakid kahit na sa larangan ng ating pananalangin. We must be living under God's blessed influence. Huwag natin kalilimutan yan. Eh, pa, saan ba natin makukuha to? Definitely, uh, we must uh, obey, ika nga, no? Uh, kung ano ang panuntunan ng Panginoong Diyos, sapagkat ang obedience, kaibigan, yan ay para sa atin eh. Para sa ating kabutihan yan eh. Yaan ang uh, requirement eh, no? As recipients of uh, the blessings of God, of eternal life, kinakailangan magpakita naman tayo ng uh, kabanalan. Kaya nga ang ating tema ngayon, eh, no? A new and living way. Dapat iba na ang ating mga pag-iisip, iba ang namumutawing mga salita sa ating mga bibig, at higit sa lahat, kaiba ang ginagawa natin sa kalakaran ng sanlibutan.
Dito, no, uh, sinasabi lamang dito, no, dumulog tayo, no, may ma- na may matatag na pananampalataya dahil nilinis na ng dugo ni Jesus. Yan ang ating mga maruruming ika nga ipag-iisip. Alam mo, nung tinanggap natin si Kristo sa ating buhay, the barrier, uh, which is sin, was removed, no? Uh, ito nga, no, yung kanyang kamatayan, yung natapos na gawain, was an access. At ito ay masasabi natin na tanging daan upang tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. To draw near, isa pa sa mga kahulugan nitong drawing near to God, means no wavering. Uh, wala tayong uh, swaying, no? Hindi tayo dapat nagpapadala yung mga we are uh, ika nga and uh, confronted with uh, two or more opinions kung ano ba ang gagawin natin. Kinakailangan walang wavering, no? Ganito sinabi ng salita ng Diyos, yan ang panghawakan natin. And that is the only way for us to be uh, holy before God. At ito ay maituturing na ito ay panibago, ika nga, no, na pamumuhay bilang mga mananampalataya. We need to always uh, be enjoying. Tayo, dapat tayo ay conscious sa presence ng Panginoon sa ating buhay upang tayo naman ay talaga magkaroon ng tunay na kagalakan. Sincerity of heart in full assurance of faith. And that is the way para tayo ay mamuhay sa kapamaraan ng a new and a living way. Pagtalima sa nais ng Panginoon.
Ano ba ang pamanang iiwan ko? Pera? Bahay at lupa? Edukasyon? Malinis na pangalan?
The legacy of F E B C is simply the millions of souls that have come to faith in Christ throughout the vast Asian area.
Over seventy-six years, F E B C Philippines has delivered to millions the message of life in Jesus Christ. In every era, we persevere in the work the Lord has given us to do. We explore new ways to meet the changes of our time and reach new generations of listeners.
Real lives, real stories. F E B C reaches families and communities across the nation. Help us make it possible for every Filipino to hear the life-changing message of Jesus Christ. What the Lord began, He will complete. So let's move forward in faith together.
Ikaw, ano ang pamanang iiwan mo?
Kaibigan, tunay nga na tayo ay napaalalahanan mula sa salita ng Diyos patungkol sa bago at tamang uh, landas ng pamumuhay na kung saan ay malulugod ang ating uh, Panginoon. At dito, dito nga no, uh, dito sa pinag-aaralan nating verses nineteen to twenty-five, no, isa sa mga magagandang kapamaraanan dito eh when we also enjoy fellowship one with another, no? Pag binasa mo yung uh, Hebrews ten verse uh, twenty-five, not forsaking, ika nga, no, the gathering of believers, sapagkat ginagamit din ng Panginoon ang ating mga kapwa mananampalataya upang tayo ay uh, hikayatin, mamuhay ng may kabanalan sa harap ng ating Panginoon. Sabi nga rito sa verse twenty-two, lumapit tayo. Let us draw near to God with a sincere heart. At uh, sa tuwi-tuwi na, kaibigan, na tayo ay dudulog sa paanong kapamaraanan, sa larangan lang ng pananalangin, siguruhin natin, walang balakid kung tayo ay humaharap sa ating banal na Panginoon. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong salita. Naway tumimo po ito sa aming puso at isipan ng aming maisapamuhay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapanana
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala. Kaya't bukas, inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos, ito'y magtatapos. Pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
ng pananalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan.
At ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.